Sa iba pa rin balita, mahigpit na binabantayan ng mga veterinaryo ang lagay ng isang dolphin na nakalunok ng fish hook sa dagat ng Zambales. Pinag-aaralan pa kung paano ito ligtas na matatanggal. May saksi exclusive si JP Soriano.
Mahina at tila umiiyak ang lalaking rough-toothed dolphin na ito habang inaalalayan ng mga rescuers sa rehabilitation pool ng Philippine Marine Mammal Stranding Network. Ginagamot ang dolphin matapos makalunok ng isang fish hook o kawil na may kasama pang nylon.
May problema sa kanyang flotation. Hindi niya kayang isustain na magpalutang. Maybe because siguro yung pain na nararamdaman niya with the injury.
Alas 6 ng gabi nitong Huwebes nang dalhin sa rehab center ang dolphin matapos i-report ang tila panghihina raw nito ng mga nakakitang residente ng Barangay San Isidro sa Cabangan, Zambales.
So, dahan-dahan po na. Hindi naman siya ano po.
Kanina ay nasaksihan natin ang pagsusuri sa dolphin ng PMMSN kasama ang veterinarian at host ng programang Born to be Wild na si Doc Nielsen Donato. Isinailalim ang dolphin sa x-ray para matukoy kung saan sa katawan nito sumabit ang fishing hook. Kasunod nito ang ultrasound.
Ready?
Dahil sensitibo ang balat ng dolphin, mayat maya itong binabasa.
Yung hook na na-lodge, malaking malaki. Siguro mga ganyang kalaki. So kung may endoscope man tsaka may pincher sa dulo, hindi niya siguro kaya yung ganong kalaki na hook. So kailangan kamay talaga yung papasok tsaka yung kukuha ng hook.
Nang ilabas ang resulta ng x-ray, kitang-kita ang malalim na pagkakapwesto ng kawil sa tiyan ng dolphin. Pinag-aaralan na kung paano ito ligtas na matatanggal.
We always keep our hopes positive na sana makasurvive kasi with the previous strandings, usually their fate is not good. Especially ito, may injury siya sa alimentary canal or yung kanyang digestive system.
Good boy. Alright.
Matapos masuri, maingat na ibinalik sa pool ang dolphin kung saan 24 oras siyang babantayan para di malunod. Hanggang 15 minuto lang daw kasi nitong kayang pigilin ang kanyang paghinga.
They're mammals, just like us. Wala silang gills. Katulad po nun, that's the blowhole, that's the version of our nose. Meron silang baga. So they don't chew their food, same with the other dolphins. They just swallow everything whole. Now, he's also said na he's one of the, ang favorite food niya is pusit.
Sa sandaling matanggal ang fish hook sa tiyan ng dolphin, kailangan pa nitong magpagaling na maraming araw bago tuluyang pakawalan sa dagat. Mula sa Subic, Zambales, JP Soriano, ang inyong saksi.